Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So magandang araw mga kapanalig, May eight ngayon at uh, eleven twenty-six A M at papunta na naman tayo again sa foreign shooting range dito sa Naic, Cavite. At uh, dahil may nagchat sa atin na may pasusubukan daw siyang mga agimat na gamit.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
So wala naman tayong ginagawa ngayon and then pagbigyan na natin ano.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
Pupunta tayo ngayon, tingnan natin kung ano yung mangyayari. Sana mabisa yung kanyang mga gamit.
Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Let's go.
Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan. Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tinggang bumubutas ng katawan. Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal, dito natin masusubok kung talaga may dasal. Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, huwag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Okay, so uh, subukan na naman tayo ngayon at ayun, nakasalang na yung una. And then, una na lang natin papuputokin si Dan na lang. Ikaw, Dan. Ikaw na lang, Dan, ang puputok. Uh,
Dito lang.
ayan, dito, kahit dyan. Ito.
Zero to. Okay na to?
Ah. Sa una pa lang, tinamaan eh. Ayan oh. Sa una pa lang naputok niya, tinamaan na. Hindi ba nakita? Ay, tinamaan na oh. Ito yung kalawa. Okay, so next tayo.
Wala na. Tape, tape. Asa yung tape? Tape.
Ano pa? Ah, nilabas na yung mga reseta, oh. Ano ba to? Sir, pa bill ng kuryente to, kaya tubig. Ano ba? <laughs> Ito, bagong papel. Deed of sale.
<laughs> Kanina reseta. <laughs> Dosil.
<laughs> Deed of sale. Puta. Meron pa. Bubunot pa si sir. Ah, karamihan papel, no?
Hmm.
Tanggalin na natin, sir, eh.
Mga orasyon to, mga orasyon.
Oo. Tama. Taas, tagos. Meron pa. Ay, maraming baon si sir, ah. Sir, pati yata love letter dyan ng araw, sinama niyo na dyan. <laughs> Ayan.
Yan, okay.
Para may dugo pa ah.
Yellow bag paper. Okay. More on papel pala siguro.
Malay mo naman may mabisa dyan.
Wala, wala.
Meron pa? Wala na? Ah, wala na pala. So, ayun. Isang mabilisang testingan lang yon at uh, sayang, wala nakapasa. Wala tayong magagawa. Shoutout ulit sa Master Shop, syempre. Ayan. Para sa mga gusto magpasubok pa ng agimat, P M nyo lang ako.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat.
Nandiyan sa description.
Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
So, na.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan. Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tinggang bumubutas ng katawan. Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal, dito natin masusubok kung talaga may dasal. Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok.